Ito mga idol, tingnan natin. Ang lupit ng hanap buhay ng mga ito. Kumapit na lahat-lahat yung uh, sa likuran niya yung bubog.
哇，板 茶板 茶哦，慢慢的。
Pero wag ka, kumpleto ng equipment. Hindi ko pwedeng lulusob ka ng ganyan na may kulang ka pa.
啊，那个应该没有 封额不？
Nakakailanganin mo. Dapat dala-dala mo na lahat sa taas mo. Barina, martilyo, itak. Ha, parang nego ah. Deliver. Deliver na yan. Pababa. Yun. Ayos to. Mga mountain climber, mga uwak. Nakanti. Yan pala namumugad ng talagang mga buboto. Pukyutan. Uh, di naman matawag sa amin na lugar niya. Pukyutan. Yun nga. Sarap ng honey niyan. Lalak. Legit to. Grabe. Video pa. Kahit naghihirap. Bit-bit ang cellphone. Hmm, may taga hawak. Salod pa di. Wow, wow, sarap niyan. Tapos niyan. Lahat halos ng vitamins andyan na sa pukyutan. Grabe, dami. Di yata uwi mga to kung di maubos. Yan o, lupit. Talagang pinagplanuhan talaga nila to kung paano nila ma-harvest mga yan. Paypay oh. Laki, lapad. Uy, sayang. Nahulog, nahulog, sayang, sayang. Eh, naku yung picture niya. Yung likod niya. Kinapitan na lahat-lahat. Lupit nito mga